Hello, kamusta? Ako si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayon, pag-uusapan natin yung lengguwahe at yung epekto nito sa personalidad ng tao. At yung pag-uusapan natin yung mga taong bilingual. Kasi yung mga study, yung mga ginamit nila sa study, yung mga taong bilingual. Pero sa tingin ko, pwedeng maging applicable din sa mga hindi bilingual. Kung medyo intermediate kayo o advanced, sa tingin ko, baka maging applicable din yung pag-uusapan natin, yung tungkol sa personalidad at sa lengguwahe. At siguro, meron kayong karanasan, meron kayong pakiramdam kung merong epekto yung pangalawa o pangatlong lengguwahe sa personalidad nyo, o kung nag-iiba yung personalidad nyo depende sa lengguwahe. Halimbawa, ano ba yung karanasan nyo kapag nag-i-Ingles kayo? Mas masaya ba kayo? Mas introverted ba? Mas formal ba? Tapos, pwede mo rin i-observe ano ba yung pakiramdam mo? Ano ba yung personalidad mo kapag nagtatagalog ka? Mas maingay ka ba? Mas simple ba yung mga sinasabi mo? So, yun ang pag-uusapan natin. So, sa mundo ng linguistics, may isang sikat na hypothesis, yung Sapir-Whorf hypothesis. At sa simpleng salita, sa madaling salita, sinasabi dito na yung lengguwahe, may impluwensya ito sa pag-iisip natin. Malaki yung impluwensya sa kung paano tayo mag-isip. Halimbawa, may mga study na nagpakita na iba yung description o yung paglalarawan ng mga tao sa sarili nila depende sa lengguwahe. Halimbawa, kung Espanyol, mas expressive daw sa paglalarawan sa sarili doon sa study. So, mas expressive yung mga adjective na ginamit. Pero, yung Ingles na raw yung ginamit, mas parang neutral lang yung paglalarawan sa sarili.
Meron ding isa pang research si John Mark de Waele. Tapos sinabi niya na yung mga multilingual daw na tao, iba daw yung pakiramdam nila kapag nagsasalita ng iba't ibang lengguwahe. Halimbawa, may lengguwahe na mas seryoso sila at meron din namang mga lengguwahe na mas nakakatawa sila, ganon. So, iba-iba yung pakiramdam ng tao sa lengguwahe. At siguro naranasan nyo at alam nyo na yung lengguwahe, parte ng kultura. Malaki yung relasyon sa kultura. Kasi yung lengguwahe, parte ng kultura. So halimbawa, baka yung isang Chinese mas reserved kapag nagsasalita ng Mandarin dahil siguro yung values niya mas Confucian values. Pero kapag naman nag-i-Ingles, siguro mas direkta siya o hindi kasing reserved kung Mandarin yung ginagamit niya kasi mas ginagaya niya or nagagaya niya yung Western na paraan ng pakikipag-usap. Meron pang isang study o isang experiment si Susan Ervin Tripp noong 1968. Medyo matagal na. Yung sa study, yung mga bilingual sa Pranses at Ingles. Tapos, tinanong yung mga participant o parang merong mga sentence at sinabi sa mga participant na tapusin nila yung mga sentence sa Ingles at sa Pranses. Tapos, yung nakita sa experiment, sa Pranses, yung mga sagot, so tinapos yung mga sentence, yung mga sagot mas romantiko. So, mas poetic daw at romantiko. Pero sa Ingles, mas practical daw at mas direkta. So, ngayon, madalas tinatawag ito na code switching na yung mga bilingual o yung mga multilingual, nag-iiba yung ugali depende sa kung sinong kausap. Pero yung code switching, hindi lang sa iba't ibang lengguwahe. Halimbawa, hindi lang code switching sa Tagalog at sa Ingles. Yung code switching din, kahit sa isang lengguwahe lang, pero iba't ibang sitwasyon.
Halimbawa, sa kaibigan mo, nag-i-Ingles ka, mas relax, mas casual, di ba? Siguro may mga slang na ginagamit. Pero, nagko-code switching ka kapag nasa trabaho. Kasi mas formal yung Ingles mo, mas maganda siguro, mas tama yung grammar. Yun. Yun ang code switching sa araw-araw. Tapos may isa pang study, si Aneta Pavlenko, na sinabi niya yung intensidad daw ng emosyon ng tao mas malakas or madalas mas malakas sa unang lengguwahe ng tao. Kasi yun yung mother tongue. Kaya daw, kapag nagmumura yung tao, ginagamit niya yung mother tongue niya. Kasi yung mas matinding emosyon, nasa mother tongue niya. So, pwede ding halimbawa, kung mahirap yung tema, kung maraming emosyon na ayaw mong ma-drain, mahirapan sa mga emosyon, siguro pwede mong gamitin yung pangalawang lengguwahe mo kasi mas detached ka, mas detached yung mga emosyon mo. So, yun din yung pwedeng gawing parang conclusion sa study. Sa karanasan ko, ganun din. Halimbawa, sa Ingles, kasi inaral namin yung Ingles sa eskwelahan, ginagamit namin sa universidad. So, yung mga tema, mga malalim, mga formal, mga psikolohiya, mga siyensya, matematika, mga tema sa universidad. So, mga formal na tema. At hindi ko ginamit yung Ingles dati para makipag-usap noong nasa Pilipinas ako. So, ibig sabihin, hindi ko alam gamitin yung casual na Ingles dati. Kasi lahat ng Ingles, puro sa universidad. Puro mga essay, puro literatura, puro mga thesis, mga debate, ganon. So, formal. So, kaya kapag nag-i-Ingles ako, mas formal, mas seryoso. Pero, sa ibang lengguwahe, halimbawa sa Espanyol, Talagang simple at mas masaya kasi natutunan ko yung Espanyol dahil sa biyahe, dahil sa mga kaibigan, sa mga interes. So, mas relax talaga kumpara sa Ingles. So, isa yung halimbawa sa karanasan ko, yung epekto ng lengguwahe sa personalidad ko at sa ugali ko. So, interesado ako. Kayo, ano bang pakiramdam nyo kapag nagtatagalog kayo? At ano ba yung pagkakaiba kapag nagtatagalog kayo at kapag nag-i-Ingles kayo o kung ano man yung native language nyo? Yun lang. Salamat sa oras nyo. Sana nagustuhan nyo. Merong Patreon kung gusto nyo suportahan yung podcast at may transcript kung kailangan nyo. Salamat at paalam.